Magandang araw, magandang buhay. Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang. For today's video nga pala guys, ay mag-iihaw nga pala ako ng pusit. Kaya tara, huwag kayong sumama. Ang una ko nga palang gagawin dito guys ay lilinisan ko nga pala itong pusit. Tanggal ko nga lang pala yung laman loob niya para hindi ko makain yung tae niya. Baka kasi pag kinain ko, maging ambangsit na yung tawag sa akin dito. Pagkatapos ko nga palang matanggal yung laman loob niya, nilagyan ko ng asin para matanggal yung malansa mong ugali. Kinuskus-kuskus ko nga lang pala ito ng asin. Kaso ang ending, hindi pa rin natanggal ang lansa. Masyado daw makapit ang malansa mong ugali. Kaya ito, nilagyan ko ulit ng suka. Baka sakaling dito matanggal na yung lansa. Kaso hindi pa rin gumana. Kaya ito, hinugasan ko na lang ulit. Pagkatapos ko nga palang mahugasan, ay naghiwa na nga pala ako dito ng kamatis. Kaso hindi ko napindot yung video. Ako lang napansin nung patapos na yung paghiwa ko. Pagkatapos ko nga palang maghiwa ng kamatis, sunod ko namang hiniwa itong sibuyas. At sinunod ko naman itong bawang. Hindi ko nga alam kung tama pa yung pinaglalagay ko dito. Pagkatapos ko nga palang maghiwa, ay nilagyan ko na ng toyo. At pagkatapos, sunod ko naman nilagyan ng oyster sauce. Nung nailagay ko na nga pala lahat ng pampalasa dito, eto, ginamitan ko na ng magic kong kamay para daw mas lalong sumarap. Nung okay na nga pala, nilagay ko na nga pala dito sa loob ng pusit. Nung malagyan ko na nga pala yung dalawang pusit, ay tinusok ko na ng stick. Pagkatapos ko nga palang matusok yung katawan niya, ay sunod ko namang itutusok tong ulo niya. Nung mailagay ko na nga pala yung ulo niya, ay tinusukan ko nga lang ulit ng stick para hindi mahulog. Pagkatapos nga pala ay lumabas na ako para magpabaga na ng uling. Nung okay na nga pala ay nilagay ko na nga pala itong dalawang pusit. Pagkalagay ko nga pala ay ginamitan ko na ng magic nagawa sa magic kong kamay. At nung okay na nga pala ito, hiniwa-hiwa ko na nga pala ito. Dito nga pala guys ay ka-cut ko na. Kasi sa dulo hindi ko na na-video. So hanggang dito na nga lang pala tong video guys. Pasensya na dahil hindi ko na maipapakita sa inyo ang pagkaluto nito. Hindi ko kasi napansin na hindi pala naka-video. Kaya hanggang dito na lang tong video to. Kung hindi ka nga pa pala nakapag-follow sa aking page ay baka naman mag-follow ka na para updated ka sa aking mga walang kwentang video. Bye!